Huwag nang lang kanan sa kanan, putla rin po yan. Hindi, ane. Ano naman? Sa ubos. Ubos pa. Asa ah, lang naman. Ano naman? Ano naman? Iyong hey, duha, aki, duha ka nang mudaghan. Nagbago pa rin putol ni Mama. Hindi hey. na nga May nagnakaw ng malunggay. <laughs> oh. Isa lang? Wait lang. Oo. Oh. Malunggay. Dili lang putlo ni isa. Musa lingsing. sing. May magunang putlo kay Musa niyong sing lang yung nindot. Bag o. <coughs> Dili na. Luma na na. Bago. Aro nang nindot o saling sing. O. Kana. Pwede na na. Isa tayo. Hmm good luck me to me talaga Pesa.